Salamat naman na buhay pa si Bibi at hindi pa ito patay. Gumagawa ng paraan si Bibi para makahingi siya ng tulong upang madala siya sa ospital para magamot kaagad ang mga sugat sa kanyang katawan. Galit na sumugod si Diana sa opisina ni Hacienda dahil malakas ang kanyang kutob na makasabwat silang dalawa ni Badong sapagkat nabanggit ito ni Bibi noon sa kanya na nag-uusap at nagkikita silang dalawa. Ngunit idinideny pa rin ito ni Hacienda. Gayon pa man, nangungulila naman sina Beth at Diana sa pagkawala ni Baby at nananalangin sila na sana mahanap na nila si Baby para matupad na ang kanilang matagal na pinapangarap noon na mabuo na silang magkakapatid. Kailan mabubuo ang magkakapatid na paraiso? Yan ang ating aabangan sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!